Okay na.
Kaya mo na.
Diretso nakalay na yung pag gano'n ko dati. Parang gumagano lumalaban.
Basta pagka maghikab ka, ganun mo. Medyo ilubog mo tong chin mo. Okay?
Kasi pag gumagano ko, ay, idol eh, parang gumagano, tumatagilid dati.
Ah.
Ay, wala na.
Wala na oh. Kita mo? Kala ni ate, gaganunin ko.
Puro tunog. <laughs> Puro tunog na, puro buto-buto na yun. Sign of aging na po.
Relax. Straight lang. Saan ka sa Japan, idol?
Ano ko idol? Lagi ko pinapanood yung mga vlog, yung mga kanya eh.
Nasa isip ko tama. Tagilid ka. Tama kayo, ano nasa isip ko from Nagoya, gaganunin ko sana from Nagoya, Japan.
Ano po? Gaganon pa.
Tama yung nasa isip ko.
Gaganon po.
Opo, higang ba tagilid? Nagoya. Relax lang. Huwag mong tigasan, relax pa. Isa pa. Kabilang side. Okay, dapa ka.
Sarap no?
Meron din kami.
Mamaya, paupo ka na lang. Para dito, no? Tapos, dadayain ko na lang dito mo. Para hindi maapektuhan. Kasi baka pag dumapa ka,
Ah,
Baka tumabig.
tiis ganda muna, tiis ganda.
uh, matanggal yung laman.
<laughs> Tiis ganda muna. Yun, oh. Dapat kasi gaganyanin kita eh. Pero kaya ko na yan, medyo payat ka naman eh. Huwag mo nang lalabanan. Para mawala yung ngalay ng balikat. Relax lang. Ito talaga, solid yung likod nito. Oh. Talagang masipag to. Tigas ng likod eh.
Ay, opo. eight years po. Diretso. Walang uwian.
Bah!
Kuwait naman ako.
Matibay ito.
Kuwait naman ako galing.
Palasyo na yung iuwi mo ron. Eight years.
<laughs> Wala siyang problema.
Hirap nun. Pero siguro kaya ka hindi ka nakauwi nung ganun kasi komportable ka sa mga boss mo.
One po, ah, nagpapaaral po ba?
Bawas na. Dati hindi bawas.
Nagpapaaral ng college.
Sige. Pagka sixty na ako, yan ko yun, ipopost ko.
Meron pa? Oo.
Mm.
Oo.
Yun ang uso, wala pang cellphone doon, wala pa.
Sige.
Tatimingin ko yung hindi na magsiselos yung misis ko ngayon kasi yari tayo dyan. <laughs> Yaya.
Yung panahon na kuwan na, ah, matanggap niya na lahat.
Yaya ka, ma'am.
Harap po kayo, harap.
<laughs>
Eh, hindi. Baka di pa kaya. Baka outside di ko lang po tayo matulog eh.
Taas niyo po yung balakang niyo.
<laughs> Lagay sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Yan,
Stand na shwaya.
Mhm. Okey na.
Di magaling ka na mag-Arabic niyan.
Opo, hindi na nila ako maibenta. 'Pag minura nila ako sumasagot pa rin ako.
Kailangan pag pupunta kayo dyan, lalo pag babae kayo, may baon talaga kayong English. Pag wala kayong baon English, naku, wag na kayo mag-abroad.
Opo.
Yun naman.
Doon kasi binabasihan ng mga Arab na may alam. Takot sila sa tao nag-i-English. Pag kaya nila makipagsabayan sa conversation, kaya mo makipagsabayan.
Hmm.
Hindi rin sila basta-basta na ano.
Ay, hindi po.
Kasi pag wala kang knowledge sa English, wala kang knowledge sa Arabic, first time mo ron. Kaya napapahamak ang Pilipino kasi uutusan yan.
Opo, hindi magkaintindihan, hindi sila magkaintindihan.
O, gawin mo to. Gawin mo yan. Ngayon, ikaw naman, aywa, madam. Yes, madam. Yes, madam.
Mali, mali, mali.
Pagdating ng amo mo galing sa trabaho, pagod na pagod. Ano to? Ano to? Di ba sabi mo, okay, okay, okay? Ba't di mo ginawa to? Eh ngayon pagod na pagod, may paulo.
Hmm.
Mabwisit siya sa'yo.
Tatampilungin ko ngayon. Doon ka masasaktan kasi kulang yung knowledge mo, hindi ka hindi mo maintindihan yung mga inutos sa'yo.
Hindi magkaintindihan kasi.
Mm.
Eh, hindi mo naman maipaliwanag kung bakit ano, kasi may iba pang inutos yung mga tao doon sa ano. Hindi maipaliwanag. Ngayon yung amo mo, galit na galit sa'yo. Isusumbat sa'yo ngayon. Binayaran kita para kunin dito.
Oo.
Ang daming isusumbat niya. Pero kung marunong ka mag-English, takot yan sila sa'yo.
Oo.
Ang masakit nga po sila yung hindi marunong mag-English kaya ikaw mag-adjust mag-aaral.
Pero pag ikaw nga nag-i-English, takot yan sila sa atin.
Takot sila kasi alam nilang, "Ah, marunong 'to."
Takot sila sa atin. Eh ako dati, may baon ako, yes or no, actually, before and after.
<chuckles> Oo.
<laughs> Nadagdagan ng constant na, probably.
<laughs> Oo.
Imaginary line.
<laughs>
May aywa-aywa na ngayon. <laughs> Aywa madam, aywa madam. Ang lapad kuya, panlapad.
<laughs>
<laughs> Cooker po kasi ako, puro kwan, kalderong malalaki hawak ko.
Okay, pero kita mo, o yan, check mo kung masakit pa yan.
Okey na po.
Boundary na yan.
Oo, okey na po.
Sige.